Lasing na tatay, aksidenteng nahigaan ang bagong silang na anak. Ang baby, binawian ng buhay. Ano man ang edad ng isang anak, natural sa mga magulang na maging protective at maalaga rito, lalo na kung ito ay baby pa. Pero ang sanggol na ito sa India, wala pa man ding isang buwan ay binawian na ng buhay dahil aksidente itong nahigaan ng kanyang tatay na may amats ng alak. Kung ano ang kinahinatnan, ito. Bandang alas singko hanggang alas sais ng umaga nang dumating ang twenty-two anyos na si Alakunta Shekhar sa bahay ng kanyang biyenan para iuwi na ang kanyang asawa. Matapos kasing isilang ng asawa niyang si Sujata ang pangatlo nilang anak, nanatili muna ang babae sa bahay ng mga magulang nito. Ayon sa nanay ni Sujata na si Alepu Rajamani, nang dumating si Shekhar sa bahay nila ay makailang ulit nitong kinatok at sinipa ang pinto. Nang ireklamo niya naman ito sa mga otoridad ay sinabi niya na nakipagtalo pa ito sa pamilya nila dahil sa pagpupumilit nito na iuwi na ang kanyang asawa matapos nitong manganak. Bukod sa pag-aamok ay dumating din pala ang lalaki sa bahay ng nakainom. Bagamat hindi ito pinayagang pumasok noong una, nakatsyempo naman ito ng maiwanang nakabukas ang pinto ng bahay nang mahiga ang lalaki sa kama. Hindi nito namalayan na nahigaan umano nito ang kanyang twenty-eight days old na baby. Dagdag pa ni Rajamani, napasigaw na lang ang kanyang anak nang madiskubre ang sitwasyon ng baby na natutulog lang sa tabi nito. Nang bumangon si Shekhar ay doon nila nakita na dumudugo na pala ang ilong ng sanggol at nang isinugod ito sa ospital ay idineklarang dead on arrival dulot ng suffocation. Samantala, kinumpirma naman na nasa pangangalaga na ng mga otoridad yung lalaking lasing. Sa mga may anak dyan, maging responsable muna ang mga magulang bago i-practice ang katagang drink responsibly. D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.